Hello mga mare! For today's video mga mare, samahan niyo ako sa pagluluto sa aming ulam, hapunan mga mare. So for today's video, magluluto tayo ng tortang maliliit na isda. So ayun, ganun mga mare. So yung nakita nyong ginadgad ko mga mare, ginadgad, ginadgad, ano ba yun? Tagalog ba yun o Ilocano? <laughs> Basta yung inano ko dyan mga mare is kamote yon, kamote, sweet potatoes na orange, hindi po siya carrots. Mukhang carrots lang siya mga mare. So ayan, wag kang judgmental. Kamote siya, kamote. Ayan mga mare, pinagsama-sama na natin sila sa bowl, stainless bowl mga mare. So paglagay ko ng mga maliliit na isda, sinunod ko yung sweet potato na ginadgad ko mga mare para naman masustansya, may gulay siya. So gulay ba yun mare o prutas? Di ko alam. <laughs> Pwede naman siya ilagay, naglalagay nga ng carrots. So naisipan ko, pwede naman kamote. So ayan mga mare, ilagyan din natin ng mga slice na maliliit na bawang, saka ng sibuyas, magic sarap, paminta, konting asin, at binagyan ko din siya ng itlog at saka ng harina. So ayan mga mare, mix-mix lang natin ng ganon mga mare hanggang sa makuha natin yung tamang texture na malapot-lapot siya mga mare. So ayan, napuprito na si kumare yung mga mare, on the way na siya sa pagluto. Ay mga nanay mga mare, minsan naubusan na tayo ng idea kung ano man, ano ba ang lulutuin natin sa araw-araw. Diyos mio, mare mare. So ayan mga mare, yan yung naisipan ko ngayon. So habang nagluluto ako, nagsasaing na rin ako sa kabilang banger. <laughs> So ayan mga mare, so sa one fourth na binili kong isda na maliliit mga mare, so nakagawa ako ng twenty-four piraso na ganun na bilog. So pang-ulam namin mga mare, at saka may sobra pa siya hanggang bukas pang hagahan namin at saka baon sa work. So ayan mga mare, dapat ah, madiskarte tayo mga nanay ngayon kasi dahil sa sobrang mahal mga mare ng mga bilihin ngayon. So ayan. <laughs> So ayan na mga mare. So nakaraan mga mare, bumili ako ng tatlong supot ng Mickey pansit na ganyan mga mare. Alam niyo yung may gulay na siyang kasama mga mare. So tatlo one hundred yung ganun mga mare. thirty-five isa. So bali tatlo na yung binili ko. Yung nakaraan dalawang supot is niluto ko na. So ayan, nasa ref kasi yan mga mare. Kaysa naman masira na siya is lulutuin ko na lang dagdag sa ulam namin. So ayan. Minikos-mikos lang natin mga mare. Walang sahog na karne yan mare, pero mapapasarap ko yan. <laughs> Basta kompleto lang ako sa mga rekado mga mare, mapapasarap natin ang luto, no? Ganyan ang mga madiskarteng mga nanay mga mare. Basta nagluluto ka, kaya mong pasarapin ang mga simpleng ulam na kahit kulang-kulang ka sa ingredients. So ayan mga mare, gagawa muna ako ng sausawan yan mare. Pero bago ako gumawa is naglinis-linis muna ako dyan sa kusina kasi mahirap gumalaw mare pag maraming kalat. Alam nyo yan mga mare, sa mga katulad kong nanay. Kailangan malinis muna yung kusina bago gumawa ulit. So ayan, bilis-bilisan ko na dyan. So ayan, mag-slice lang tayo ng bawang mga mare, sibuyas. Tapos lagyan natin ng suka, saka ng asukal. So medyo matamis na maanghang yan mga mare kasi nilagyan ko din siya ng siling labuyo para matamis na maanghang. So ayan mga mare, bali hinintay na lang namin yung asawa ko. Tapos pagdating nun, kakain na rin kami.